Mukha, mukha akong statwa, oh.
Para tayo ng ano. <laughs> Ang pangit naman na maglalagay na akin. <laughs> Para tayo nang nilagay ng wax.
Mukha tayong matandang gold.
<laughs> Ang pangit.
<laughs> Picture niya! <laughs> Picture!
<laughs>
Tandang gold ng puta. <laughs>
Ang pangit.
Picture na kasi. <laughs> Oh.
<laughs> Nasira na.
Tawa kasi ng tao eh. Naka-video ka ba? Huh?
<laughs>
Oh, shit! <laughs> Oh.
Ano nangyari dun?
Sabi ko, parang naagnas ako, nagiging bato. Oh, ano ba yan? Wala, wala, wala yun.
Parang ang tanda ko na dito.
Hmm? Oh. Oo. Mu- mukha akong timba eh. Oh. Hmm?
<laughs> Yung bibig. Wala na, natanggal na yun sa'yo.
<laughs>
<laughs> Ah, sa akin na na nangyari.
Hmm. Hmm. Ano?
Hmm.
Ano, sasawa ko eh.
<laughs> Hmm.
Hmm, parang nakamaskara eh. Oh. <laughs> Sasako, sasakupin ko ang mundo.
Kaya nakamas nga tayo. Tayo tayo dyan.
Simula sa inyong inidoro. <laughs> Hmm.
Hmm.
Mukha akong leon, no? Leon na robot. Wow.
Yung leon na, na gold.
Mm. Meow. Yung ilong ko.
<laughs> Ah.
<laughs> Mahal ko. Tatanda na itsura mo dyan. Parang naagnas.
<laughs>
Hmm. Oh, ayoko. Hmm.
Imagine, ganito tayo pag tumanda.
Oh, imagine, imagine mo ilong ko.
<laughs> Ah. Hmm. Hmm. Nakikita ang butas, oh.
Hmm.
<laughs> Ah.
Mm-mm.
Ang tanda ko na dito, wala.
Mm-mm. Grabe. Mukha ba yan? Hmm.
Parang, hello, may katabi kang iba. Sino tong babae na yan?
Tama na itong kalokohan ito, mahal. Hmm.